Masakit po ang tuhod.
Ha? Dito kayo. Bakit ganun-ganon yung lakad nyo? Padaskol-daskol.
Ay, nadulas. March pa.
Sige, mami, oh. Dito kayo.
Ay, utoy ko na yung aking result.
March pa.
March pa sumakit. Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon. Tuhod ba masakit sa inyo? Bakit? Ano masakit?
Tuhod tsaka yung likod.
At saka sa saknan. Yung itong ito.
Sasapnan. Oo. Kasi yung lakad nyo pag ganun-ganon eh, oh.
Umaabot daw hanggang singit eh.
Oo.
Pagka ako'y nahihirapan, hindi ako nakakalakad ng malayo. Pag ako'y lumakad ng malayo,
Pero saan nagsimula? Sa tuhod o sa balakang?
sa balakang. Kada sasakit ang balakang ko, masakit ang tuhod ko.
Okay, lumbar instability. With lumbar muscle spasm, lumbar spondylosis. There is strengthening lumbar spine. The line of weight bearing falls anterior on the sacral promontory. Spar formation seen L1, L2, L3 with subacromial sclerosis. Okay, pelvic and sacral bones are normal. Lumbar spondylosis and lumbar instability. Ano yung ibig sabihin ng ano? Alam niyo yan. Na-explain ba sa inyo? Okay.
Hindi ko pinatingnan sa doktor. Pagka x-ray ko, dito ko na dinala sa iyo.
Kaya pala wala kayo nakuhang diagnose eh. Ay, kumbaga, hindi nyo nalaman kung ano yung result eh.
Hindi.
Nakita nyo yung papel, pero yung, siyempre kailangan nyo need, mas maganda sa kanila.
Oo.
Kasi, mas, kumbaga, oo.
May explain sa akin. Ay kahapon ko lang kinuha yung x-ray, ay ang result.
Yung
Akala ko bukas pa ang aming ang asyete o pala ngayon na.
L1, L2, L3. Mami, yung ano nyo, spine nyo, talagang parang puno ng nyog, oh.
Tuwid na tuwid.
Yan kasi dapat yan, may lambing. Ganito, oh. Ubado. Pag lateral view, ibig sabihin tagilid. Kailangan yan, ganyan, oh. Para siyang paes.
Yung sa kanya dumiretso.
Ito, parang puno ng nyog. Diba? Ito. Yan, may makikita nga mga osteophytes. Ano ibig sabihin ng osteophytes? Osteophytes. Bone spar with osteophytes. Osteophytes yan, oh. Mga bukol-bukol. Bunga rin yan ng pagtanda. Kaya,
Baka ikaw ko kada pag sumakit, ipinahihilot ko. Ay matindi kong humilot. Ay baka ikaw ko yun ay
matindi mong hinilot. O, ano nangyari sa inyo?
gumaling naman. <laughs> Umalis yung sakit.
Oh. O, gumaling naman pala. Eh, wala na pala dapat tayo ayusin eh. Magaling na eh.
Nadali na pala kayo ng manghihilot.
Pero hindi itinigil ko.
Magaling na manghihilot. Bakit?
Nung ako'y magpahilot sa maghihilot sa amin, hindi naman yun yung tulad mo, hindi.
Eh, kala ko.
Yung sadya laang maghihilot ng mga bali-baling kuwan. Pero nung sumakit ito, hindi ko pinagalaw.
Eh, magaling na pala yung manghihilot nyo dapat. Kung natatanggal ang sakit nyo.
Hindi nga natanggal.
Sabi nyo natanggal.
Ay, hindi natanggal. Ito, pagka ako'y, pag hinihilot lang, pagka ako'y nabali,
Pag hinihilot lang siya. Pag yung araw ng hilot na yon, wala.
Ah, okay.
Pero palakarin mo ulit siya,
masakit uli. Eh, dito, pagka ako'y lumakad ng matagal, di eh, ito, normal, wala masakit. Pagka ako rito, itong may singit na ito.
Ang problema, wala yung piles nyo dun sa singit. Sa lumbar yun, tsaka sa tuhod.
Ayun. At ito ang masakit.
Walang, pero alam nyo yun na ang alam, pero alam nyo sa sarili nyo na may nararamdaman kayo rito sa singit.
Mm. Mm.
Okay, pero hindi lang napatest. Dito ang may test sa inyo, yung dito.
Oo.
Lumabas nga, merong osteophytes yung ano nyo. Ayan o. Spar formation seen. L1, L2, L3 with subchondral sclerosis. O, alam niyo ibig sabihin nun?
Ano ibig sabihin noon? Ano nga ang ibig sabihin noon?
O, subchondral sclerosis. Yung mga disc natin, yung mga disc. Sa L1, L2, L3. Pero ang pinaka-shortcut niyan, pirat or may sugat. Yun ang sclerosis. Nagkakaroon ng pangangapal, nagpapangaroon ng pangangapal. Parang riba-riba ba kung tawagin natin yun.
so nagtatama sila.
Correct. Parang nag-aano siya. Nasisira na kasi yung ganito.
Nag-iikisi, nagkakaltisan.
Nasisira na kasi. Once na nasira ito, yun ang spondylosis. Pag-compress. Once na magkaroon ng riba-ribaba dyan, yung parang arthritis, yun yung sclerosis.
Mm.
Yan. With osteophytes. Yun ang nga rin yun. Nagbabago lang ang katawagan pag may mga nadagdag na formation, pakanan, or pakaliwa, magbabago na naman yung katawagan nun. Pero ang shortcut doon, sira ang L1, L2, L3 mo. Okay? Dapat kasi pinaano nyo, pina-interpret nyo.
Kasi ako ay, akala ko kasi, ako ay napahampas, nag-islit ako
Saan?
sa amin, sa kusina.
Sa banyo? Sa Na-split ka? Na-split?
Nag-split ako. Tapos, ay, di sumakit yun, ilang kuwan.
Kaya pala sumakit yung singit nyo eh.
Tapos, pagka ilang buwan, di gumaling na, pagka ilang buwan, Napa nung March ay napa-tiin naman gano'n, muntik na akong napa-slide, napahawak lang ako.
Kumbaga na naawat.
Oo.
Na-slide kayo ng konti, kaso naawat.
Oo. Noon, nagsimula yun, ayun na nagsimula.
Tapos yun, kumbaga mas maganda na slide na lang kayo ng kumbaga na gano'n na sana kayo eh.
Oo, oo.
Kasi naayos nyo eh. Nung pinigil nyo, yun na ayaw na mawala.
Oo. Hindi na nawawala.
<laughs> Baliktad, no? Tanggalin nyo muna to.
At, are ay pagka iginayaan ko, ayun.
Ah, okay. Ano to? Ang tawag dito is carpal tunnel syndrome or trigger finger. Pero hindi pa naman sa inyo malala. Kaya pa naman. Pumipigil-pigil lang. Kaya kailangan agapan na. Hindi pa siya ganong malala. I mean, yung iba kasi pag ginanyan, masakit.
Oo. Ay hindi, naiigas ko pa.
Yung sa inyo, oo, kaya medyo sinabi kong hindi pa malala.
Mm. Mm.
Yung iba nga, sabi ko sa inyo, pag ginanyan, minsan dalawa pa nga eh. Sa inyo naman isa.
Isa laang.
Kaso, nagaganon pa.
Mm.
Yung iba ayaw, tapos masakit na. Pero ito madali nga, madali pang kontrolin yan kasi hindi pa ganong severe. Huwag nyo nang antayin maging severe. Tuturuan ko kayo mamaya kung paano kayo magkiskis ng kamay, ha? Oh, tignan nyo, ang bilis. Oh, di ba? Isa. Ngayon, ang gagawin nyo dyan, kikiskisin nyo lang kagaya ng ginawa ko. Paano yung kiskis na yun? Palad. Sige, painitin nyo yung ano. Sige. Oh, close open. Oh, walang kaharang-harang. <laughs> Yun lang, kunyari, nagising na tayo sa umaga. Kumbaga, dilat na tayo, nasa higaan pa tayo. Kahit pa paano, abang na tayo ng pera. Parating. <laughs> Okay. Para, yun yung mga sikreto dyan sa kamay. So yan, hindi na secret yan kasi na sinabi ko na. Tihaya kayo, mami.
Pero ito ay masakit, teka taasin ko <unintelligible>
Oh, mamaya, hindi pa tayo napunta dyan sa baba. Dito pa lang muna tayo sa upper. Sige, higa kayo. Sige, higa lang diretso. Ano yung mas masakit? Kanan, kaliwa? Kanan. Yung tuhod nyo, sumasakit lang pag sumakit yung balakang nyo.
Oo, at saka naglalagutukan 'pag may oras na naglalagutukan.
Walang problema yun, senior citizen na tayo. Pangkaraniwan na yun.
At saka ibig lumagutok ay ang sasakitin.
Ayaw. Kumbaga hindi nagtutuloy.
Hindi nagtutuloy na at masakit.
Ibig lumagutok pero naiirita na lang.
Mm.
Kailangan, yung parang hinihintay mo sana lumagutok na.
Oo, oo.
Uy, para ako guminawa na. Sa inyo, naghahap. Parang ganun din nangyari sa inyo. May split na sana kayo kaso naihawak nyo.
Mm.
Ngayon, ayaw na tuloy. Ayaw tuloy mawala yung pagkakaipit dyan.
Nagdanas na iya, hindi ako makaupo ng tingkayad, hindi ako makakuwan niyan, masakit na ito, ito, ito.
Lakad na maayos. Sige.
Pero gumaling na sa 4 na buwan, 5 ata, 6 yata, March pa eh.
April, May, June, July. Oh, 4 na buwan. August na pala ngayon. Ang bilang nun pa ganun. Counted na sa isang buwan yung kasunod. Okay, relax lang. Tagilid. Mamaya, subukan natin. Pero sabi nyo, oobserbahan pa natin ang ano. Baka ganun lang din kasi. Yung nahihilot kayo, good. Pero bukas, yun na naman. Eh syempre, hilutin ko kayo, magiging good yan. Pero obserbahan natin yung ano. Pag-report kayo sa akin. Mahirap kasi yung ano eh. Baka sabihin ko sa viewers ay gumaling ka na. Tapos kinabukasan, di pala. Report kayo. Ha? Kasi, mas gusto ko yung ano. Maayos talaga kayo ng tuluyan. Hindi yung mangyari yung doon. Eh, ayoko naman ng ganun. Kaya nga kayo lumapit sa akin kasi tiwala kayo sa akin eh. Relax. Bibigay ko yung ano, best ko, mami, para maayos to.
Yan ang aking minamassage, yan, ang masakit.
Ganito ang tamang pagmasad sa puwet kasi malaki yung muscle sa puwet. Siko. Hindi ito ah. Ayan oh.
Bumili ba ako nung baril na
Hindi ito, masakit to.
Bumili kami nung ganun eh.
pang-massage?
Massage gun.
Mm.
Oo, massage gun.
Ganito yan. Sige, tagilid. Explain ko sa inyo ah. Pag bumili kayo ng massage gun, kailangan kahit papaano may knowledge kayo sa therapist kasi yung duration yan, masakit din yan.
Mm.
Pag nalamog yan,
Aray ko.
Mas masakit.
yun. Kaya kailangan sakto lang din yung bigay dyan. May adjustment nyo yung nabili nyo.
Mm.
Mm.
Oo, may adjustment yun. Kailangan therapist din kayo. Tsaka yung tagal. Pwede na kayo mag-massage ng gano'n, no? Kahit mga 10 minutes lang. Maximum na yun. Pag yung ginaganon nyo, mahaba na yung 10 minutes, huwag kayong kalahating oras.
Oo nga.
Malalamog ka. Dapat.
Malalamog nga, nung dinanas ko.
Malalamog yung masa. Eh, ano pang ano, kailangan therapist din kayo, kailangan may knowledge kayo about sa mga ganyang ginagamit nyo.
Dapa po kayo, mami. Sakto niyo po yung gamit ko
Yung mga nagpapalabas sa ano niya, inagbebenta niyan, hindi naman talaga masakit ang katawan, no? Yung nag-endorse niyan, hindi naman talaga masakit ang katawan nyo. Ganyan, ganyan paggamit. Alam nyo ba kung gaano katagal? Alam nyo ba kung saan pinapatamaan? Alam nyo ba kung paano control nun, yung adjustment? Siyempre yung nagmamassage yun, yung nag-i-instruct, yung nag-ano nga, advertise, hindi yun masakit ang katawan. Kayo naman, kayo hindi marunong, tapos masakit ang katawan nyo, ginamit nyo yun, hindi nyo alam kung paano i-apply. Worse ang kalalabasan. Kaya kailangan, pag gumamit kayo niyan, at least therapist kayo. Para hindi kayo mapahamak. Yung mga nag-i-endorse ng mga ano, yung sasabi, tanggal ang sakit ng tuhod. Hindi naman talaga masakit ang tuhod nun eh. Ito talagang totoong advertisement. Pupunta kayo dito, masakit ang tuhod nyo. Paglabas nyo rito, natanggal. Yun talaga dapat, actual. Pero sa mga advertisement, hindi talaga. Matanda na yun, pero hindi talaga masakit ang tuhod nun. Buka mong iyak. Ipainom mo talaga sa kanan, talaga yung masakit ang tuhod. Tignan ko makatayo. <laughs> Tignan ko lang kung makatayo. Okay lang kayo dyan, mami?
Mm.
Hindi kayo nasasaktan?
Hindi naman.
Very good. Tama lang yung diin ko, ha?
Mm.
Roy. Diyan lang kay mami, kakaratingin pa kayo ni Roy, ha? Dilipat niya yung sakit ng katawan niyo sa dulo ng daliri na lang. So,
Sumasakit din talaga siya eh. Ewan ko sa pagdadriving na siguro to.
meron talagang taong malagatukoy ng mga kahit papaano, puro positive naman ang ano natin. Positive naman yung nangyayari sa atin.
Taas ko po yung balakang mo.
Relax lang ha. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
Yan.
Lakad, pati yung balakang mo, check mo.
May kaunti pang
May konti pa.
pag iginagayon ko.
Higa, higa, higa. Higa, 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 higa. Sige.
Yung ibig bagang lumagotok ay hindi.
Saan sa tuhod ang gusto niyo lumagotok?
Sa tuhod.
Okay, sige, higa. Konti na lang.
Ko.
Sige. Yan ang gusto ko, konti na lang. Kumbaga, at least, meron ng progress. Relax lang. Gusto mong tumunog, ha? Tsaka ang pag-i-exercise ang paa, hindi ganito. Hindi ganyan.
Mm.
Walang ganyan exercise. Bigla.
Mm.
Titigasan mo to. Walang ganon. Masisira lang yung tuhod nyo nun. Okay, lambutan mo lang. Yan, sige, lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Isa pa, lambutan mo lang.
Ay, ayun, ang gusto ko.
Ayun.
<laughs>
Yan ang gusto mo. Okay. Roy, pahingin pao natin dyan. Yan ang gusto ni Mami. Di binigay ko. Lambutan mo lang. Yun, pwede naman palang lambutan eh. Kung ba kayo sa Laguna, dun sa maraming lansones.
Mm.
Oo, Alaminos.
Laminos. Laminos, Pangasinan.
Hindi, Alaminos, Laguna. Katabi namin, Santo Tomas.
Batangas. Hindi, huwag yung bitawan to. Yan tama exercise, iba. Yun, di ba? Iyon. Oh, sige. Testing.
Mm.
Tigas na ba?
Singit.
Meron. Ito, dito.
Sa puwet.
Oo, dito sa pasingit.
Higa ka patagilid. Sige. Konti lang o mas masakit?
Hindi, kaunti lang.
Okay. Pero okay na yun. Pero gusto ko mabawasan pa.
Yung parang ngalay ba? Yun.
Ganun na lang.
Oo.
Hindi na siya masakit.
Hindi.
Ay, okay na ito.
Yung ngalay, hindi.
Okay na ito. Pero siyempre, sige, dagdagan ko pa adjustment. Total, meron pa akong hindi nagagawa eh. Ganito eh.
Ayun. Ayun.
Ihaya. Roy.
Okay. Arya. Pag konting-konting ngalay na lang is, mga ilang araw wala na yan. Dito, baliktad ang mangyari. Kung sa inyo, kinabukasan masakit. Dito, habang tumatagal, lalong gumagaling. Yun ang tama. Okay?
Wala na naman.
Oh, wala na. Ayun pala eh. Thank you. Oh. Huwag lang kayo maliligo today, ha? Oh, bukas na. Yung kamay nyo, yung tinuro ko sa inyo, ha? Paghilat nyo sa umaga, oh, kanya, salinan ko ng kapangyarihan. Salinan natin ang kapangyarihan. Okay, yan na. Oh, tingnan nyo kung maawat pa yan. Oh, di ba? Tulin. Champion. Okay? Sige.
Thank you.